Hello guys!
Hello guys!
Ngayon, kami ay maglalaro
Maglalaro ng pambansa Pilipinas.
Yeah. Bali, tatanungin ko sila, ito ay yung mga sagisag ng Pilipinas. Ngayon, tatanungin ko sila isa-isa. Ayan.
Aka?
Okay, ayan. Ayan, ayan si Brain at
Saglit, yung unang nagtaas ng kamay, ayun yung tatanungin mo.
si Matmat. Ayun, ganun ba? Dapat? Okay. So, ayan, malalaman natin kung alam ba nila yung mga sagisag ng Pilipinas. Okay? So, ako ang tagatanong, sila yung tagasagot.
Tagasagot.
Ayan, si Brain, si Matt.
Tapos sunod na gagawin natin guys, si Ma'am, yung English ni Mama, tapos yung Tagalog namin. Ay, yung...
Hindi, mga ano muna, sagisag ng Pilipinas.
Oo.
Okay.
Kaya Mama ito.
Okay, ito na. Okay.
Magulang ko yun, Mama.
Ano, kailangan parehas kayo sasagot. Ah. Tatanungin ko muna si Brain.
Mami, ikaw po.
Pag hindi nasagot ni Brain, ikaw yung sasagot.
Ako. Mami, ikit ka?
Mm. Opo. Okay. Ano ang pambansang...
Ayun o.
Oh, wait lang.
Bawal toilet.
Tatanungin mo kita, bawal magkodigo.
Ano?
Ano ang pambansang isda?
Tilapia.
<laughs> Tilapia. Mali.
Bangus!
Bangus. Okay. Next.
Bangus?
Teka lang. Ano ba? Ano ang pambansang prutas? Anong pambansang prutas? Si Brain muna, si Brain.
Ah, ako muna. Mangga!
Oh, ang galing! Galing ah.
1 point, 1 point.
Okay. Next, ano ang pambansang laro? Una muna si Brain. Laro.
Ato-patupi.
<laughs> Teka, M, mali.
Ako. Anis! Anis!
Arnis, yes. Correct, correct. Okay, next. Ano ang pambansang sasakyan? Si Brain?
Okay.
Kotse. <laughs> Kotse daw, sabi ni Brain. Mali.
Kalesa!
Kalesa, okay. Ang galing-galing naman. Okay lang yan.
Try again.
Okay, next. Ano ang pambansang bulaklak?
Ayo!
Ano ang pambansang bulaklak?
Ay, alam ko yan, alam ko yan. Flower!
Flower.
<laughs>
<laughs> Tinagalog niya lang, flowers. Oh, isi-save ka ni Kuya. Anong pambansang bulaklak?
Ano? Sampagita!
Sampagita, correct. Ayan, next is ano ang pambansang hayop, Rain?
Pilipinas!
Pambansang hayop, hayop.
Ayo.
Oo.
Huwag mo ako turuan na din.
Oh, sige, sige, sige. Oh, okay.
Oh.
Pambansang hayop. Ano tatawa, Kuya?
Pilipinas!
Ha?
Pilipinas.
Hindi, hayop, hayop.
Ayo.
Oo. Ano? Pambansang hayop.
Ano?
Manok.
Manok?
Is not.
Ano ang pambansang hayop?
Kalabaw!
Oh, kalabaw. Okay, next. Ano ang pambansang pagkain?
Alam mo yon? Kanin!
<laughs> Oo nga naman, di ba guys?
<laughs>
Kanin ang <laughs> lagi natin kinakain mga Pilipino. Pero ang pambansang pagkain ay
Uy! Si Yana, lechon!
lechon.
Wow.
Ayun.
Yana, lechon.
Next. Ang pambansang hayop ay kalabaw. Ayan. Sino ang pambansang bayani? Wait. Bayani.
Itlog!
Itlog. <laughs>
<laughs> Ako naman, ako naman!
Ano, sino?
Dr. Jose Rizal!
Jose Rizal. Pambansang,
Oo. Mga
ano ang pambansang awit? Pambansang awit.
Pilipinas.
Pilipinas. Pambansang awit.
Lupang Hinirang!
Lupang Hinirang. Tama. Ano ang pambansang ibon?
Butike!
<laughs> Ano?
<laughs> Ako! Eagle!
Eagle. Tama.
Tama!
Okay.
Kung sinong manalo yung siya merong ganito.
Okay. Ano, naano ko na ba yung pambansang ano? Laro?
Oo.
Ano sabi ko na ba? Ano ang pambansang dahon?
Bulaklak.
Dahon.
Down.
Pambansang dahon.
Hindi ko alam. Skip, skip ako.
Anahaw. Ang pambansang dahon. Yan. Ano ang pambansang kasuotan ng babae?
Ako!
Yeah.
Baba. Ano?
Ano?
Kulay green.
Green! <laughs> Hindi, kasuotan na na.
Mama, gusto...
Ikaw.
Ah!
Huwag mo kulitin si Kuya Wawa naman. O, dali, kasuotan.
Mama, gusto ko yung lalaki.
Ang pambansang kasuotan ay baro at saya. Tapos, ang pambansang kasuotan ng lalaki,
Ako! Ano? Baro at... Baro Tagalog.
barong Tagalog. Okay. Pambansang bahay.
Tama? Tama? Ma?
Bahay.
May kobo.
Oh, galing!
Ha?
Okay, tapos na tayo. Lahat naman na ano, no?
Ah.
Pambansang puno.
Ako.
Oh, sige, pambansang puno.
Bulaklak.
Oops. Ikaw na.
Nara!
Oh, very good. Ang galing ng dalawa. Ang gagaling niyo ah, kuya, kuya. Ang galing ah.
Ano ko, papa?
Ah, gusto mo pa.
Yung English namin, yung Tagalog mo.
Yes. Wait lang eh.
Ah.
Yan, hanggang dito na lang ang aming vlog. Yan. Follow nyo kami. Ayan, subscribe. Like nyo kami. And comment na rin kayo. Then share nyo na rin ang aming vlogs. Ayan, Familya G. Ayan. Ito si Glenn at si Matmat. Ayan. Bye-bye!